Good morning guys. Uh, lalakad tayo papuntang Kalapati ngayon. Igib tayo ng tubig. Buhusan ng inumin. Maglakad lang tayo para tipid sa pamasahe. Yan, medyo pawis na tayo. Ano, yung mga may mga kable dyan. Binibili yan dito. Ayan. Bakan to, bilihan ng mga parte ng sasakyan. Ayan, may stainless na hagdan. Alloy. Wala, alloy. Kala ko stainless. Medyo tanga tayo dun ah. Ayan o. Kalapati. Medyo masakit na yung araw. May mainit na kasi. Ha?
Kala ko talaga mabait. Saan ka punta?
Pass mo na.
Ito, nangangabi na.
Napataya tayo sa waiting. Ang numero. Pass muna tayo dun. Ayan. Dito na tayo sa Kalapati. Dito muna tayo sa bilihan ng tubig. Boss, alkaline nga. Daanan ko na lang.
Kaya mo na ako dito sa labas.
Hmm. Kaya tayo ng tubig. Subukan mo dun. Baka meron. O kaya dyan.
Pag wala to,
Kalapati.
Ulitin mo, araw-araw maghirap ka.